Nakahanda ang Kamara na maglaan ng sapat na alokasyon sa twenty twenty-six national budget para ma-institutionalize ang rice subsidy system sa bansa. Ang naturang sistema ang target na isulong ni House Speaker Martin Romualdez matapos ang nakatakdang pag-arangkada ng twenty peso per kilo rice program sa Visayas sa susunod na linggo. Ayon kay Romualdez, naging epektibo ang implementasyon ng kahalintulad na rice subsidy sa Camiguin, kung saan nagbigay daan ng kolaborasyon ng local government units, D S W D at local retailers para ma-access ng mga residente ang bigas na higit kalahati ang kaltas sa karaniwang presyo. Pinuri nito ang inisyatiba ng provincial government na nakatulong sa daan-daang pamilya para makabili ng abot-kayang bigas mula sa iba't ibang munisipalidad. Ipinamamalas anya ng Camiguin model ang pagiging epektibo ng koordinasyon sa public at private sector partners upang maihatid ang nararamdamang benepisyo sa mamamayan. Sa ilalim ng proposed program na inanunsyo ng Department of Agriculture, sasagutin nito katuwang ang Food Terminal Incorporated at ilang L G Us ang price difference ng market rate at subsidized na twenty pesos kada kilo. Punto ng speaker, kung kinaya ng Camiguin, kakayanin din ito sa iba pang panig ng bansa. Kaya panawagan niya sa L G Us na pag-aralan ang modelo, lalo't nakahanda ang Kongreso na tumulong sa pagbuo ng pondo. Sa ilalim ng Rice Subsidy Program, ang identified low-income households ay binibigyan ng I D upang makabili ng bigas mula sa accredited retailers sa subsidized rate na mas mababa ng fifty percent. Giit pa ni Romualdez, mas mainam ang rice subsidy kumpara sa direct cash transfer dahil mas makikita ang patutunguhan ng programa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamino ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.